Magandang araw mga coin collector. Patuloy pa rin po tayong naghahanap ng mga one peso hard to find. Mga ganito pong klase. At ang taon po nating hinahanap ay ang
year two thousand five
na pwedeng bilhin sa halagang two thousand pesos mga coin collector.
five peso year two thousand six
na pwedeng bilhin sa halagang three thousand pesos mga coin collector.
ten peso year two thousand seven at two thousand nine
na pwedeng bilhin sa halagang five thousand pesos mga coin collector. Basta po yung dalawang magkasama na two thousand seven at two thousand nine. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga ganitong klaseng barya sapagkat yan po ay napaka hard to find na at napakabihira na pong makita mga coin collector. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Magandang araw mga kalakwatserong Noypi. Patuloy pa rin po tayong naghahanap ng mga one peso na B S P series na pwedeng bilhin sa halagang two thousand pesos mga kalakwatserong Noypi. Ito po ay ang mga one peso na hard to find at talaga naman pong napaka-rare nito. Ang hinahanap ko pong one peso B S P series ay ang
year two thousand five. At ito nga po ay talagang napakamahal na. Kung kayo po ay makakita ng mga year two thousand five na one peso B S P series, mangyari lamang naman po na i-P M nyo sa aking F B page, Lakwatserong Noypi, at yan po ay bibilhin ko sa halagang two thousand pesos. Kaya po maraming salamat po sa mga nakapagbenta na sa akin at sa mga magbebenta pa lang. Huwag po kayo mahiyang mag-message sa ating F B page at bibilhin ko po yan sa tamang presyo. Basta po yan ay tugma sa aking hinahanap mga kalakwatserong Noypi. So yun lamang po. Sana po ay mabentahan niyo ako ng mga ganitong klaseng barya. Maraming pong salamat. Meron po tayo ditong hawak na five peso year two thousand fifteen. Ito pong two thousand fifteen ay common coin lamang. Ang hinahanap ko po ay yung year two thousand six na five peso coin na year two thousand six. Yan po ay pwedeng bilhin sa inyo sa halagang three thousand pesos. Basta po yan ay brilliant condition o brilliant uncirculated condition mga ka-old coin buyer.
Kung makakita po kayo ng mga year two thousand six na five peso coin na ganito pong itsura na brilliant condition, mga ganyan po, lalong lalo na po kung nakalagay po sa ganitong blister pack o sa mga ganitong coin pack, yan po ay huwag po kayo mahihiyang mag-message sa ating F B page, Old Coin Buyer, at bibilhin po yan sa halagang three thousand pesos. Yung magaganda lang pong kondisyon ang aking bibilhin. Mga kagaya po nito na year two thousand six, mga ka-old coin buyer. Sana po ay mabentahan nyo ako ng ganitong klaseng year two thousand six na five peso coin. Marami pong salamat.